Karla Estrada disowns quote card defending Daniel Padilla. Fake po ito. Pinabulaanan ni Karla Estrada na sa kanya ang social media quote card na ipinagtatanggol ang kanyang anak na si Daniel Padilla sa isyu ng hiwalayan nito at ni Kathryn Bernardo. Noong November 30, 2023 ay naglabas na sa kani-kanilang Instagram account sina Kathryn at Daniel ng pahayag tungkol sa kanilang breakup. Last December 1 ay nagpost si Karla sa kanyang Instagram ng old photo kasama sina Daniel at Kathryn. Nasa gitna siya ng dalawa. Nilagyan niya ito ng caption na "We love you both." Nakakuha ng post ng mahigit 500K reactions. Nagkomento rin ang ibang celebrities gaya nina Karen Davila, KaladKaren Ruffa Gutierrez at Eruption. December 2 ay naipost naman ni Karla ang quote card na itinanggi niyang sa kanya nagmula. Wala siyang binanggit kung saang social media platform niyang yon na pick up. Ang nilalaman ng quote card, "Published as is, hindi po cheater ang anak ko. My son is not perfect, but he's learning and growing. People make mistakes and it's crucial to understand the context and the effort he's putting into becoming a better person." Ani Karla, "Fake po ito. Wala akong ganitong post at hindi ako ang gumawa ng ganitong post." Dagdag pa niya, amin na pong inisa-isa ang mga accounts ng mga mapanirang tao na gumagawa ng mga ganito. Nilimitahan naman niya kung sino lang ang pwedeng magkomento sa kanyang post. Ibinahagi rin ni Karla ang inilabas na statement ng ABS-CBN tungkol sa nangyaring breakup ng Kathniel. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!